Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Oh no!
Nahanap niya yung anak niya. <laughs> Nawawala yung anak niya. Tumawag na siya. Saan ba napunta yung diwa mo, idol? Ah. <laughs> Paraan niya lang pala yun para makatawid.
Sorry, sorry.
Loko-loko. Ah, mahirap pala oh, pag naubusan ka ng tangke. Mukhang hilaw pa nga. Pero sige na lang. Basta makakain. Oh, hindi niya naman titikno. Nalikan niya lang. Grabe naman yan.
Sa panahon ngayon, itsura na lang ang habol ng iba. Kaya kapag walang humahabol sa'yo, alam mo na.
Alams na. Hindi naman. Baka, alam mo na. Uy, mukhang masarap yan na yun ah. May pakape pa. Wow, parang nasa Starbucks na.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Grabe daw.
Wow naman!
6 na sako, partida, kinagat pa din isa.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Wow!
Wala na akong makakalaban dito.
Kakaiba ka, idol. Lakas mo naman.
Wow!
<laughs> Kasing lakas ng kalabaw. Napaka-basic na sa kanya yun. Power. <laughs> Lakas. Ano, paano yung daliri mo? Ay, balik agad.
Uyab naman unta mi sa Facebook.
Ah.
Nya nagkita mi sa personal. Wala man siya kailan ako.
Yeah. Magjowa daw sila sa Facebook pero pagkita ng personal, hindi siya kilala.
I don't want peace. I want problems always.
Ay, ta-timelapse niya.
God have mercy upon us.
Ay. <laughs> Nakalimutan niya. Lagot. <laughs> Bye-bye. Ah. Ba.
Ginagawa mo.
Bigat naman ni ate. Lahat na nasira niya. Uy. May pagkamarites ka ate ah. Hindi na pala ikaw. Kayo pala lahat.
Superhero. Papatulong siya.
Hindi totoo yan.
Nge. Malabo pala paling. Ha? <laughs>
Awit Gamer, Smartan, Whamos, di ba matulungin kayo? Tulungan niyo naman ako magkajowa.
Ah.
Huwag na yung pera. Bakit hindi pera? May pera naman ako eh.
Talaga? <laughs> Yakap ng aso. <laughs> Magpapaligo pala. Huh. <laughs> Gustong gusto niya rin yun. Eh, siyempre, malakas yung pressure niya. Parang kinakamot na rin sila. Uy, ganda lang sasakyan na idol ah. <laughs> Kala ko pa naman. Ay, lang. <laughs> Ba't mo naman kasi binidyohan pa? Nadulas tuloy. <laughs>
Cuidado, cuidado, cuidado. Volando, Pendiente ahí.
Kuyaw, kuyaw daw. Murag kuyaw yun.
Uf.
Wow.
Uf.
<laughs>
Uf. No, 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 cuidado con este jugador, vale.
Klase. <laughs> Nako, malala. Isa rin to. Ano nakain niyo? Ah. Sasalita habang tulog. Naginip. May mga ganyan talaga na. Loko. Legit kayo. Baka narantado lang din. Tinatakot na yung kasama niya. Ha?
Ginagawa mo.
Ang trip niya ate. Okay na yun. Uy, kawawa naman. Laka. <laughs> Mukhang naawa pa siya pero nagbago isip niya.
Sorry, sorry.
<laughs>
So,
Ano yan? Puro kutab-kutab na.
一接的来
Mas malala pa sa pahak.
来老，来的一接的弄到那些呢？
Ah. Grabe.
哎呦，
Bagsak niya na yun, no? Kalbo. Ala, maglakad ka sa kalyeng ganyan ang gupit mo.
哎了，
<laughs> Tuloy mo. Baka magbago pa. Okay lang yan. At least na bawas-bawasan yung buhok mo. <laughs> Hindi gumamit ng suklay. Ay, na lang. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.